Nanindigan si Julie Dondon Patidongan o alyas Totoy na hindi niya kinikilan si Charlie Atong Ang. Sagot 'yan ni Patidongan kasunod ng paratang ni Ang na hiningan siya ni Patidongan ng 300 million pesos para bawiin ang mga pahayag laban sa negosyante. Naghain na ng reklamo si Ang laban kay Patidongan sabay giit na wala siyang kinalaman sa pagkawala ng mga sabungero. May report si John Consulta.
Patong-patong na reklamo ang inihain ng negosyanteng si Charlie Atong Ang laban sa dalawa niyang dating tauhan na sina Julie Dondon Patidongan o alyas Totoy at isang Alan Bantiles o alyas Mr. Brown.
We're very confident because it's all about the truth. We filed five cases.
Ano pong cases yun, ma'am?
Robbery, grave threats, grave coercion, slander, and incriminating innocent people.
Pinangalanan ni Patidongan si Ang bilang isa sa mga mastermind umano sa pagkawala ng mga sabongero.
Wala kami kinalaman lahat dyan. Kapareho, uulitin ko nga, sinasabi ko, lahat ng grupo namin, mga disenteng tao yan. Ang hilig lang namin, sabong lang. Tingnan nyo, pagkatao niya, pagkatao ko, pagkatao namin lahat, wala naman kami history na pumapatay ng tao.
Itinanggi rin ni Ang na sinubukan niyang suhulan si Patidongan para bawiin ang mga pahayag nito. Sa halip, sina Patidongan at Bantiles daw ang humingi ng 300 million pesos.
Hinihingan ako ng 300 million para ibigay daw, para wag daw ko idamay doon sa kaso nila. Kasi sila ang may kaso, hindi naman ako eh. Sinabi sa akin ni Brown, para maayos daw yan, bigyan ko ng 300 million. Kaya namura ko doon nagsimula. May mga telephone may telephone call kami dito eh. Actually, mapapatunayan ko sa iyo, sa inyo yan in the future.
Bayaran na lang daw si Dondon para makaalis na sa paalis, makalayo, kung ano man yung statements niya sa ano, magtago na kasama ang pamilya. I was requested by Mr. Brown to draft the affidavit of recantation, which I did. And pinadala ko sa kanya on June 21.
Hindi raw ito pinagbigyan ni Ang pero nagbigay pa rin siya ng 12 million pesos para sa kampanya ni Patidongan na tumakbo sa pagkaalkalde sa Barobo, Surigao del Sur. Nang matalo si Patidongan nitong eleksyon, hiningan din umano ang ilang kasamahan niya sa negosyo.
Lahat tinatawagan, no? Si Gretchen, tinatawagan, sinasama na si Gretchen, humihingi nung time na humihingi ng pangkampanya yung asawa. Tapos tinawagan din ni Brown, kinausap din ni Dondon. Tapos humihingi ng panganganak.
Ang aligasyon pa ni Ang, may plano ang grupo ni Patidongan na kanyang nadiskubre.
Kasi nasa paligid ko mga tao niya eh. Noong time na nagtitiwala ako sa kanya.
Mga kapatid.
Ngayon, ang napag-usapan doon, kikidnapin ako, patutubos ako, saka papatayin ako.
Pinabulaanan ito ni Patidongan.
Kabaliktaran lahat ng sinabi niya. Ako mangidnap sa kanya, sino ba naman ako? Si Mr. Atong Ang, mag-isip kayo, kikidnapin ko na Halos lahat nandun na sa kanya.
Itinanggi rin niyang nanghingi siya ng 300 million pesos.
Parang binaliktad niya ang lahat na sinabihan ako doon, tanggapin mo na yan, bawiin mo lahat ng sinasabi mo at mag-abroad ka na lang. Yun ang pagkasabi sa akin. Hindi ako nanghingi.
Kwento ni Patidongan, hindi siya kundi ang kamag-anak ni Ang ang isa sa anim na gwardyang kinasuhan sa pagkawala ng mga sabungero sa Manila Arena noong 2021. Pero
Nakiusap siya sa akin. Doon, total, marunong ka naman sumagot, kayo na lang, palit na lang kayo. Kasi ito, battery na lang ang gumagana dito, yung may opera na yan.
sumunod daw siya sa utos pero pinabayaan daw siya ni Ang. Wala rin aniyang batayan ang mga sinampang murder at frustrated murder laban sa kanya.
Alam naman ng Panginoon yan. Kung mayroon man yan, dapat noon pa, di ba? Pinagbintangan lang ako niyan, yung sinasabi niyang murder. Pinapapatay niya yung isang tao doon na nanggugulo. So, sa totoo niyan, pinyansahan pa nga niya ako noon. Pinaglaban ng attorney niya.
At kaugnay na pagkakasangkot niya sa robbery sa isang bangko,
Absuelto na yan, ang attorney ko nga dyan, si Attorney Caroline Cruz, yung katabi niya kanina.
hinihingan namin ng reaksyon si Ang sa mga sinabi ni Patidongan. Ang Department of Justice isasama na bilang suspect sa kaso si Ang at Barretto. Nang tanungin si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla kung kailan masasampa ng kaso ang dalawa,
Sooner than later. It will happen. I-evaluate yan ng fiscals, ang ating group of fiscals who will be assigned to evaluate all the evidence so that we will know what cases to file properly.
Malalaman nyo rin na totoo. Siguro sa pag-iimbestiga niya, may lalabas na totoo dyan.
nang hingan ng reaksyon si Barretto, sinabi niyang makikipag-ugnayan siya kapag handa na siya at kanyang kampo. John Consulta, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube.